Ang European Union ay balak palakasin ang presensya nito sa Indo-Pacific sa gitna ng mga pangamba tungkol sa lumalakas na paninindigan ng China sa mga territorial claims nito sa rehiyon. Nangako ang European Union na paiigtingin nila ang kanilang defense strategy sa Asia kasunod ng mga pangamba tungkol sa pagkasira ng international order sa rehiyon matapos maglunsad ang Russia ng isang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero. Sinabi naman ng Special Envoy ng European Union sa Indo-Pacific na kailangang ipagtanggol ng alyansa ang mga interes nito sa rehiyon. Si Gabriel Visentin, na itinalaga sa bagong pwesto noong September 2021, ay nagsabi na ang motto ng European Union ay ang palaging makipagtulungan hangga't maaari, ngunit dapat ding dumepensa kung kinakailangan. Ayon sa The Guardian, idinagdag niya na hindi ito nakadirekta laban sa anumang bansa. Ito ay isang paraan upang mapalakas lamang ang kanilang kapasidad at kredibilidad tungkol sa pagtatanggol sa kanilang interes sa rehiyon. Gayunpaman, habang si Visentin ay nagsabi na walang anumang katibayan na nagmumungkahi na magkakaroon ng isang digmaan sa rehiyon, sinabi pa rin niya ng European Union ay nababahala na ang multilateral rules-based order ay posibleng hindi respetuhin. Idinagdag ni Visentin na ang tunay na inilagay na presyo laban sa isang paglabag sa multilateral rules-based order ay medyo mataas. Ito ay tiyak na isang palatandaan laban sa ibang mga bansa na maaring nagbabalak na sirain ang multilateral na kaayusan sa isang marahas na paraan ng European Union ay handa silang harapin. Ngunit si Visentin ay hindi direktang binanggit ang kasalukuyang estado ng ugnayan sa pagitan ng European Union at China. Ipinaliwanag niya kung paano naging isang partner, katunggali at karibal ng European Union ang Beijing.
Iniulat ang interbensyon ni Visentin matapos magpahayag ng pagkabahala ang ilang mga world leaders tungkol sa security pact ng China sa Solomon Islands noong Marso. Ang ginawang hakbang na ito ng China ay nagdulot ng matinding pagkabahala sa Canberra at Wellington. Hindi makapaniwala ang dalawang bansa dahil hindi umano nila ito napaghandaan at napigilan. Samantala, sa ibang aspeto naman, sinabi sa isang ulat na bilang na ang mga araw ni Vladimir Putin bilang Pangulo ng Russia dahil lubos na umanong nahihirapan ang ekonomiya at mga tao ng bansa sa ipinataw na matinding sanksyon ng West laban sa Moscow. Ang dating Special Assistant to the US Presidency na si William Courtney ay nagsabi ng ekonomiya ng Russia ay nahaharap ngayon sa isang matinding problema dahil sa mga economic sanctions na ipinataw ng mga Western countries laban sa ginawang pag-atake ng Moscow sa Ukraine. Habang ang Kremlin ay lumilitaw na binabalewala lamang ang mapait na realidad ng kanilang ekonomiya, ang mga mamamayan ng Russia ay nahihirapan dahil sa mga sanctions at nakita ng mga eksperto ng kanilang antas ng pamumuhay ay bumaba sa nakalipas na mga buwan. Bilang resulta sa malupit na realidad, namulat na ang mga mamamayan ng Russia sa katotohanan at nagsimula na silang magsagawa ng kaguluhan sa loob ng kanilang bansa habang tinatangka nilang patalsikin si Vladimir Putin. Nang tanungin tungkol sa tsansa na mapalitan ang rehimen sa Russia, sinabi ni Courtney sa Times Radio na ito ay napakahirap hulaan at hindi niya masisiguro kung ano ang magiging kahihinatnan. Sinabi niya na mayroong kaguluhan ngayon sa Moscow. Sa katunayan, ang isa sa mga nangungunang liberal na ekonomista at presidente ng isang unibersidad sa Russia ay nakulong at ito umano ay politically motivated na hakbang ni Putin. Isa itong senyales ng Kremlin na pinamamahalaan ng mga dating opisyal ng KGB ay nahihirapan din sa nangyayaring pagbagsak ng ekonomiya ng kanilang bansa sa kabila ng babala ng ilang mga ekonomista. Sinabi ni Courtney ng ekonomiya ng Russia ay nagdurusa ngayon at inaasahan niyang lalala pa ito. Magkakaroon din ito ng direktang epekto sa antas ng pamumuhay ng mga Russians na kasalukuyan na umanong bumababa.
Bilang palatandaan ng pagbagsak ng ekonomiya ng Russia, ang Kremlin ay nag-default sa foreign debt nito sa kauna-unahang pagkakataon mula noong 1918. Nabigo ang Russia sa pagbayad ng humigit kumulang 100 milyong dolyar na interes. Sinabi naman ng isang opisyal ng White House sa Estados Unidos ng sovereign default ay isa umanong testamento sa bisa ng mga ipinataw na economic sanction ng mga Western countries laban sa Moscow. Ngunit itinanggi ito ng Kremlin at sinabi na kasalanan ng West kung bakit hindi sila makapagbayad ng utang at iginiit din nila na mga economic sanctions ay nag-backfire umano.